Yung excited ka nang kumain ng mangga. Mangga, ano to eh, apple mango. Binalatan ko na tapos nung in-slice mo na, Diyos mio, pangit ang sira-sira oh. Ang ganda ng ano, labas niya. Eh, sira. Sayang, mahal pa naman na yung ano, isang mango. Isang mangga, sira pa naman. Sayang. <sighs> Pag uwi ko talaga sa Pilipinas, kakain talaga na ako ng mangga. Ng marami. Yan oh, sira. Sayang. Sayang talaga. Wala tayong choice eh. Walang magawa. Sira eh. Di natin alam kung sira ang loob. Kasi ang ganda lang naman talaga. Ang ganda ng balat niya. Oo. Walang kasira-sira yung balat. Tapos sa loob pala, tingnan nyo. Kaya tapon na lang natin. Yan lang. Manggang sira.